Welcome to my YouTube channel, Momy Rams. Guys, samahan niyo po ako today sa aking magiging experience sa pagpapa-microblading ng eyebrows. Tara guys, samahan niyo ako. Bali guys, ang gumagawa po ng aking kilay today ay si Madam Beck. Siya po ay yung may-ari ng salon na Beck Salon. At isa po siya sa aking client sa massage therapy. Ayan guys, sa kanya po ako nagpagawa. Masakit siya guys, pero carry lang, tiis ganda eka nga. Basta kilay is life. Watch nyo lang guys hanggang sa huli. Samahan nyo akong magpa-microblading ng aking kilay. Ayan guys, left side naman po yung ginagawa ni Madam. Ayan guys, panoorin nyo lang.
Ayan guys, medyo malapit-lapit na siyang matapos. Bali sa second week niya guys, pwede na po siyang i-second session at medyo tuyo na rin po yung sugat nun after 1 week. Kaya hintayin natin guys yung second session po guys ng microblading. Ayan guys, malapit na po siyang matapos guys. Bali after 2 weeks guys, pwede na po siyang a second session. Kailangan lang po munang patuyuin po yung sugat, lagyan po ng cream na gamot para po hindi po ganun kaano yung kanyang pagbabakbak. So kailangan guys, wag po muna siyang babasain ng 2 days or 3 days. Yan guys, malapit na po matapos. See you on the next session. Thank you guys for watching. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Momy Rams. Hit like and share and click the notification bell. Thank you guys. See you on my next vlog.